Uy, ang special naman. Ani Jordin na hindi mapigilang sumilay sa labi ang matamis na pagkakangiti nang lumapit sa lamesang sadyang hinanda ni Francesca para sa kanya. Imbis na sa dining area o sa komedor, hinainan siya ng aling maliit ng masaganang almusal sa ilalim ng punong mangga, di kalayuan sa backdoor ng kanilang kusina. Para naman ganahan kang kumain. Eh, nitong nakaraan nakakaisang plato ka lang ng kanin. Eh, ang record mo 4. Kunwa'y biro ni Francesca habang inuusog ang platito ng dinaing na sapsap sa dalaga. May nakatimplang kape na sa harapan ni Jordin na sinadyang dagdagan ng creamer. May katamisan din ang pagkakatimpla dahil iyon ang timplang nais ng dalaga. Sabik na sinabaw ni Jordin ang mainit na inumin sa kanin bago nag-umpisang kumain. Ulam ang daing. Nag-umpisa na ring mag-almusal ang aling maliit. Tosino at sinangag naman ang kanya. Ang susunod na pagsubo ni Jordin at pagsasandok ni Francesca ng ulam ay natigil sapagkat humangin ng may kalakasan at mula sa bakanting upuan, nasumpungan nila si Matayos na nakadulog na rin. Inaabot ang termos. Pinigilan ng dalagang pagmasdan ang maaliwalas na muka ng nagsataong tikbalang. Bagamat inaasahan na, hindi pa rin talaga siya masanay-sanay sa kabog ng dibdib kapag nasa paligid ang tikbalang. Hindi niya rin masisi si Aurelia kung deads na deads ito kay Matayos kasi maging siya tinatablan sa karisma ng lalaki na agad nabubura tuwing pinapairal ni Matayos ang pagiging antipatiko. Ewan ba niya, hindi niya rin maintindihan kung bakit tila may kung anong pumipigil sa kanya na makipaglapit rito ng sobra. Kaya marahil, hindi niya rin mabiro ng may laman ang malaposteng nilalang, sapagkat laging parang may linya na nakaguhit sa pagitan nilang dalawa. Balita ko, tumanggi raw si Aurelia sa pamamanhi. Hindi na natapos ng aling maliit ang sinasabi nang may ilang dahong humampas sa kanyang muka. Naiiritang pinalis nito ang tuyong dahong tila dumikit pa saglit sa noo niya ang ilan bago busangot ang mukhang hinarap ang tikbalang. Matayos ha, matanda pa rin ako sa'yo. Miinis sa tinig na wika nito. Nangunot noo naman si Jordin. Napagtanto na hindi basta-bastang hangin lamang yon. Sinadya.
Putang ina, ikaw yun? Isa yan sa mga powers mo, manampal ng dahon sa mukha. Naniningkit ang mga matang sabi ni Jordan sa napubuntong hininga naman na si Matayos. Ngunit pinili nitong hindi na sumagot. Subukan mong gawin ulit sa akin yun, Matayos, ha? Malilintikan ka talaga sa akin. Salubong ang kilay na babalapan ng dalaga sa tikbalang na bagamat hindi naman humingi ng paumanhin, kahit pabalat bunga lamang, nakakitaan naman ng saglit na pagsisisi sa mukha. Tinuloy na lang nito ang pagkakanaw ng tsokolate sa puswelong nasa harapan. Ah, gagala ka ba mamaya, Jordan? Kung sakaling bababa ka, may ilang ipapasabay ako sa'yo sa merkado, ha? Kunwa'y pag-iiba ni Francesca ng paksa, nahimigan ng pagkapahiya sa lalaking tikbalang. Ang maaliwalas na mukha nito ay napalitan ng hindi mawaring emosyon. Lihim siyang sumulyap kay Jordan na salubong naman ang kilay habang tinutuloy ang naudlot na pagkain. Agad naramdaman ni Francesca ang kailangan sa paligid. Muli niyang inulit ang tanong na sinagot naman ni Jordan ng tamang pagtango lamang bago sunod-sunod na sumubo ng kaning sinabawan. Hindi mapigilan ni Francescang tumingin naman kay Matayos na bahagyang humukot ang mga balikat habang sumisimsim ng kinanaw na tsokolate. Ipagpapatuloy na sana ni Francesca ang pagkain nang makarinig naman ng pagtawag mula kung saan. Mula sa pinaka-entrada ng teritoryo nila, nasundan niya ang tinig. Dalawang batang lalaki ang nakita niyang papalapit, may dalang kung ano. Tinatawag si Jordan. Ang tila masamang timpla ni Jordan ay nalusaw nang tuluyang makalapit sa kanilang kinalalagyan ang mga paslit. Nang ibalik niya saglit ang paningin sa hapag, wala na sa pwesto nito ang tikbalang. Mula sa mga manikang papel na nilalaro, nagtaas ng paningin si Baby Lynn. Otomatikong umusle ang nguso ng 5 taong gulang na paslit nang sa ikatlong pagkakataon, walang pakundangang pumasok sa kanilang bakuran ang babaeng walang damit at basa ng tubig ang buong katawan. Saglit siyang nilingon ng babae bago taas noong hinablot ang malapit ng matuyong kumot na nakasampay di kalayuan sa paslit. Hoy! Wag! Bagamat may kahinaan, determinado ang paslit na ipaglaban ang karapatan ng kanilang kumot. Magagalit na naman ang nanay niya. Maghahanap na naman ito at rerepeke na naman ang bunganga maghapon. Paano'y pangatlong beses na itong nangyayari. Naawa na siya sa nanay niyang panay kuha ng kumot sa Bombay. Tapos, nanakawin lang ng babaeng ito.
Yung luma na lang po ang kunin mo. Pigil pa niya sa bisitang binabalot sa hubad na katawan ang kumot na hinablot. Tinignan siya ng babae saglit bago nilipat ang paningin sa may kaganitan ng mga kumot na nakasampay naman di kalayuan sa kanila. Nabasa ng paslit ang disgusto sa mukha ng bisita. Umingos ito at walang anumang naglakad palapit sa kanilang tarangkahan. Sa murang isip ng bata, naiinis siya sa bisitang ito na laging tiyempong nag-iisa siya kapag dumadalaw pa. Hindi rin maarok ng mura nitong isip kung bakit tila siya natutuod at hindi makagalaw kapag kaharap na ang estranghera. Maigi na lang hindi ito nagtatagal sapagkat pag nakukuha naman ang kailangan, umaalis din naman agad. Hindi lang talaga mapagkuro ng batang babae kung bakit sila ang laging kinukuhaan nito ng kumot. Kakakuha lang ni nanay niyan eh. Muling mahinang protesta ng batang babae, ngunit gaya ng dati, walang pagsagot siyang nakuha sa estranghera. Bago tuluyang lumakad palayo ang kanyang bisita, saglit pang tinapunan ng mapang-uring tingin ang bata na animo ba'y walang masama o mali sa ginawa nito. Kakakuha lang niya ni nanay sa Bombay. Dinagdagan ng batang babae ng lakas ang pagtutol. Ngunit muli, dedma. Nakikinikinita na ng paslit ang galit ng kanyang nanay mamaya. Kahit naman kasi hindi siya tuwirang pinapagalitan ng nanay niya, nasisisi pa rin siya kung bakit hinahayaan niyang manakaw ang kanilang kumot at hindi man lang sabihan ang ilaw ng tahanang natutulog lang naman sa salas nila ngayon. Hindi rin maintindihan ng bata kung bakit sa tuwing ng bisita niya ang babae, lagi namang nahihimbing ang nanay niya sa siesta nito. Bakit? Bakit kasi lagi siyang walang damit? Naiiyak na lang nahimutok ng bata sa sarili. Hinigpitan ng babae ang pagkakapulupot ng kumot sa hubad niyang katawan. Inipit sa bawat dulong bahagi sa magkabilang ilalim ng kanyang kilikili. Animo ba'y tuwalya na tinatapis pagkatapos maligo, bago sinuklay-suklay gamit ang gakandilang mga daliri ang mahabang buhok na bahagyang tinutuluan pa ng tubig. Saka nagpa siyang maglakad pababa sa baryo Tigbalan. Sisilayan ang binatang mistiso na napansin nung nakaraan habang naglilibot-libot siya sa teritoryong nais angkinin. Pababa na ang tinatahak na daan ng babae nang matigilan sa paglalakad. Paana'y nakarinig ng ugong na nagmumula sa makina ng tricycle. Paparating.
Kahit balot ng sabulag ang katawan, tumabi ang babae at nagtago sa likod ng punong sampalok. Isa ang ingay ng makina sa kinaiirita niyang tunog mula nang maglakad sa mundo ng mga tao. Sa pinanggalingan niya kasi, walang ganitong ingay. Tahimik halos, lalo sa ilalim ng dagat. Kinalma ni Coral ang sarili, ngunit hindi mapigilang sundan ng matalim na tingin ang dumaang tricycle. Hinintay niyang halos mawala na sa pandinig niya ang ingay ng makina bago pinasyang lumabas ng kanyang pinagtataguan. Nakasimangot na magpapatuloy sana siya sa paglalakad nang malingon na naman ang isang babaeng tingin niya ay hindi nalalayo sa kanyang edad. Kung masakit sa tenga ang ingay ng makina, mas nakakairita sa kanyang sensitibong pandinig ang boses nito. Panay pa man din ang salita. May kasama itong dalawang batang lalaki. Ang isa may dalang tubigan at ang isa ay may buslong dala. Naglalaman ng ilang pirasong prutas at kung anong hindi na pamilyar sa mata ni Coral, ngunit tingin niya pagkain iyon ng tao. Tumawa ang isang batang may dalang buslo nang may sinabi ang babaeng kasama ng mga ito. Ang isa naman, ngumiti lang ng maluwag. Bumalik sa pinagtataguan si Coral. Sinapo ng bawat palad ang tenga nang humalakhak pa ang babae.
Saan kayo pupunta?
Anang isang tinig naman na kinalinga ni Coral sa kabilang panig ng daan. Ang pagkakakunot ng kanyang noo ay napalis nang makita ang lalaking naisilayan, si Polly. Natigilan naman ang tatlo sa paglalakad. Kinabakasan ng pag-aalala ang mukha ng mga bata.
Kuya,
Ani Diego na kinatungo naman ni Darrell.
Eh, sinundo nila ako sa bilya. Nagyaya ng picnic. Gusto mo bang sumama?
Tila walang anumang sagot naman ni Jordan.
Pinapatulog kayo ng tiyang. Tumalilis na naman kayo.
Sabi naman ni Polly na hindi sinagot si Jordan.
Huwag mo na silang pagalitan. Kasalanan ba nilang nabuburyo sila sa bahay niyo? E paano wala naman kasi kayong computer? O kahit man lang sungka.
Sagot pa ni Jordan na handang tarayan ang mukhang magsusuplado na namang kapatid ng kambal. Ngunit napatda nang umiling ito at marahang lumapit sa kanila. Mula sa kinalalagyan naman ni Coral, matamang nakinig ang sirena. Hindi malipat ang paninging tila napagkit sa binata.
Saan ba kayo magpipiknik?
Anito, na sinalubong ang mata ni Jordan bago maingat na kinuha sa kamay ng mga bata ang mga daladalahan.
Ano? Sa tabing ilog daw.
Anang dalaga na kunway napatungo at iniipit sa tenga ang manipis na bahagi ng buhok. Nag-beautiful eyes na kinadilim ng anyo naman ng sirena. Hindi naman ganong kalayo ang ilog na sinasabi nila Diego. Saglit na lakaran lang. Nang hindi na gaanong maputik at may mga bato-bato na ang kanilang nilalakaran, hindi maitago ni Jordan ang pagkasabik nang makarinig ng mahinang lagaslas ng tubig. Isang batuhang may konting bahagi ng lupa ang pinili nila Jordan na paglatagan ng dalang katsa. Sabay-sabay silang naupo roon habang nilalabas sa basket ang mga baon.
Akala ko pipi ka din tulad ng kapatid mo. Nagsasalita ka rin pala.
Seryosong biro ni Jordan sa nangiting si Polly. Prenteng nakaupo ang lalaki sa tabi ng dalaga. Bagamat sa ilog na pako ang paningin, sumagot ito sa sinabi ni Jordan.
Hindi ako kasing daldal ni Diego pero di naman ako kasing tahimik ni Daryl. Ilang buwan nga bang mag-i-stay dito?
Saglit hindi nahamig ng dalaga ang isasagot sa tanong ng gwapong kuya ng kambal. Ang alam niya kasi, for good na to. Lalo kung makukuha niya ang mutya.
Bakit? Pinapaalis mo na ba ako?
Kunway biro ng dalaga.
Hindi ah. Gusto kasi kitang kilalanin ng lubusan pa. Sana magtagal ka rito.
Anang lalaki na sinasalubong ang namilog na mga mata ni Jordan. Napagpasyahan ni Jordan na huwag masyadong lumayo sa katotohanan.
Si Apo Baya, napapasinate ako sa mga pinagagagawa niya sa buhay.
Pagsisinungaling ng dalaga. Kumunot ang noo ni Polly. Si Diego naman at Daryl ay napatingin sa dalagang nag-uumpisang magpalaman ng coco jam sa malapad na pandesal.
Gusto mo ring maging hilot, Ate Jordan? Magpapagaling ka rin ng mga may pilay, baling buto, at saka kabag.
Sabat ni Diego na kinatigil ni Jordan sa pagngasab ng pagkain. Saglit siyang napaisip bago sumagot.
Parang ganun. Huy, hindi biro ang kabag ha.
Kunway sabi niya pa. Binuksan ni Polly ang may kalakihang mineral water. Nagsalin sa isang basong plastic bago nagsalita.
Buti hindi ka pinigilan ng nobyo mong pumunta dito.
Makahulugang sabi ng binata na kinabagal ni Jordan sa pagnguya. Mabilisan niyang nilunok ang laman ng bibig.
Single ako. May ka-MU ako kailan lang kaso hindi ata mabibigyan ng chance. It's complicated.
Pagtatapat naman ng dalaga.
Si Francesca naman, kaano-ano mo?
Patuloy pa ng lalaki. Muling napatigil ang dalaga sa pagkagat.
Ano, malayong kamag-anak. Buti nga tinanggap niya ako dito. Ang ganda-ganda pala dito sa Tigbalan. Presko ang hangin. May mga gwapong lalaki.
Banat ng dalaga sa nailing na si Polly.
<laughs> Binobola-bola mo ako, baka kapalagayang mo loob mo na yung matangkad na lalaking kasabay mo nung nakaraan.
Paniniguro ng binata na kinailing ng sunod-sunod ni Jordan.
Huy, issue ka ha. Saka, saan mo naman kami nakitang magkasabay?
Nakuryosong tanong ng dalaga. Kinilig sa ideyang nakita siya nito kung saan.
Isang hapon, nakita ko kayo magkasabay, naglalakad paakyat sa Tigbalan.
Anito, napilit inaalala ni Jordan kung kailan. Sa bagay, mula nang makarating siya sa Tigbalan, hindi na niya mabilang ang ilang pagkakataon na sinasamahan siya ni Matayos na pumunta kung saan-saan. Napagguro ni Jordan na minsan pala, nagtatanggal na sa bulag ang tikbalang. Sa bagay, baka kumalat ang chismis na baliw-baliw siya at nagsasalita mag-isa kung hindi gagawin niya ni Matayos. Lalo at silang dalawa lang ang magkasama.
Huy, hindi no. Hindi ko nga yun kilala, basta nilang sumulpot kung saan. Naawa naman ako kaya
Hindi na natapos ni Jordan ang sasabihin sapagkat may ilang dahong biglang humampas sa kanyang mukha. Nagpalinga-linga ang magkakapatid. Paano'y biglang humangin na may kalakasan pagkatapos. Dumaan lang para lang bigyan ng hustisya ang mga dahong naglaglagan sa kandungan ni Jordan.
<laughs> Peh. Ang totoo, kaibigan yun ni Francesca. Close sila kaya naging acquaintance ko na din.
Bawi ni Jordan habang pinapalas ang mga dahong nagkalat. Simpleng nagpalinga-linga.
Sure ka? Baka magalit siya kapag naulit ang picnic natin ha. O kaya baka may magalit.
Paninigurado pa ng binata. Bahagyang inipit ni Jordan ang ilang bahagi ng buhok sa tenga bago sumagot.
Oo naman, sure ako, walang magagalit. I'm single and ready to mingle. Eh, ikaw ba?
Balik tanong niya sa binatang bagamat dinaanan ng kung anong emosyon ng mata, ay mabilis namang nakabawi. Same as you. Anito naman na kinakislap ng mga mata ni Jordan. Nagpatuloy sa pagkain ng dalaga, pagkuway si Diego ang bumangka naman ng usapan. Panay kwento ng mga plano ngayong bakasyon na pinapakinggan naman ng tatlo kahit na paminsan-minsan tila naman hindi mapaglabanan ni Jordan at Polly na magsulyapan. Mula sa likod ng punong malabago, nagngingitngit naman na napasandal si Coral. Kung kanina naiirita siya sa boses ni Jordan, ngayon naman nakakaramdam na siya ng paninibugho. Minsan lang siya makaramdam ng paghanga para sa isang lalaki, may hahadlang pa ata. Isang bagay na hindi gustong tanggapin ni Coral. Sanay kasi ang sirena na nakukuha ang lahat ng gusto. Paano'y sa pinanggalingan nito, siya ay isang prinsesa. Naningkit ang mga mata ng sirena nang makitang tumayo ang dalaga at sinundan ang dalawang batang lumapit sa tubig. Tinanggal niya ang suot na kumot at lumapit rin sa ilog. Ngunit bago tuluyang humakbang, nilingon pa niya si Polly na kila Jordan naman nakamata. Naiwan ito, kontentong pinapanood ang mga kapatid at ang dalagang hindi mahirap isnabin dahil komedyante. Pagkuway naagaw ng maingay na ringtone ang atensyon ni Polly, sinipat niya kung sino ang nag-text. Ang tiyahin nila. Sinabing hindi na naman makita ang kambal, na agad namang tumipa ng mensahe upang sagutin ang nag-aalalang tiyahin ngunit hindi na kontento. Tuluyang tinawagan na ang pangalawa nilang ina.
Oh, hindi maliligo si Daryl?
Tanong ni Jordan na natigil sa paghakbang pasulong sa tubig. Paano'y tumigil si Daryl at umaktong uubo sa may kalakihang batong nakausli.
Ganyan yan, Ate Jordan eh. May kaartehan minsan.
Nanunulis ang ngusong sabi ni Diego sa dalaga. Tila naman sanay na na ganoon ang reklamo sa kanya, kumaway lang si Daryl at ngumiti. Tila ba sinasabi na mag-enjoy sila at kontento na itong manood. Nagkibit si Jordan bago hinubad ang suot na tsinelas, tuluyang lumusong, sunod kay Diego. Napangiti pa ang dalaga nang makitang lumutang si Diego sa tubig. Marunong lumangoy, pa-backstroke pa nga ang inaaktong galaw.
Nang lumusong si Jordan at umangat ang tubig sa kanyang hita, unti-unting umaakyat sa kanyang bewang, saglit niyang napansin ang tila makinang na kulay kahel ng kung anong umangat at muling lumubog. Nagsalubong ang kilay ng dalaga nang tila may kung anong dumaan sa kanyang tagiliran. Madulas. Nang habulin niya ng tingin, matingkad na orange ang naabutan niya bago ito lumubog.
Hala, ano yun? Goldfish ba yun? Ba't parang ang lapad? Bakit parang plapla?
Hindi mapigil ang sabi ni Jordan sa sarili habang nagpapalinga-linga. Hindi pansin ang unti-unting pagtaas ng tubig kahit hindi naman siya umaalis sa kinatatayuan.
Tara na, Ate Jordan!
Tawag pa ni Jeko na patalikod na ako lumangoy. Ngunit nang humakbang na ang dalaga, ay bigla siyang lumubog. Naitaas niya pa ang mga kamay, lalo nang may kung anong tila humila sa kanyang mga paa.